Maayong hapon, mga lodi, mga ka-farm. So maayong hapon, shout out ninyong tanan. So palihog kog share ani, mga lodi, kay para ni sa atong mga kaigsuonan nga mga farmers. No? Ah, ako usa ko ka membro sa usa ka association nga gitawag og BOFA or Bohol Fisher Folks and Farmers Association. So kani nga grupo, mga lodi, para ni sa mag-uuma. So gimugna ni ni kanhi ah, mayor sa Trinidad, si Sir Adel Garcia, o ni Sir Diwal Puracan, no? So ang purpose ani, mga lodi, para sa atong mga mag-uuma nga puhon puhon kung molambo ning maong grupo, ning maong asosasyon, uh, magahinan kita og mga kapital pa aduna kita magamit para sa ato ang panginabuhian. Okay? Kinsa man ang mga miyembro niini, mga lodi, ang Bohol Fisher Folks and Farmers Association? So ang mga miyembro ani, mga lodi, ang mga mananagat, no? Mga mananagat, mga farmers. So, mga highland or sa mga dagat. So para ni sa atoa. Usa ko ka membro niini, taod-taod na pod. Ako, mga ka-farm, mga lodi, usa ko sa gitahasan nga mangita og dugang trenta ka membro diri sa San Agustin ug trenta ka membro diha sa San Roque. So kinsa to'y ganahan nga magpamembro ani, mga lodi, i-P M ko or mag-comment lang, mga lodi, kay uh, aduna ni naman tay registration ani nga one hundred pesos. So sila una, no? Sila una, Sir Adel ang mo uh, tapada mo tapal ana. Unya na na nato, uh, unya na na i-deduct sa inyo ha kung ma-release na ang funding para sa matag usa nato puhon. Para nga mas masabtan ninyo, mga lodi, once membro na ni, aduna tay panagtigom karong petsa twenty-two diri sa gym sa San Agustin. Oh, aduna tay mga guest, probably na sila Sir Adel, uh, Sir Diwal, siguro si Mayor Janet, si uh, Sir Oroyan, ang head sa D A, Department of Agriculture nato sa Talibon. So para sa dugang kahibalo, mga lodi, uh, magpamembro mo niani para sa dugang kasayuran, uh, doon na mo-attend ta karong Lunes alauna sa udto kay aron maminaw ta o unsa nga kaayuhan puhon ang para sa atuang mga farmers, no?
Mga farmers og mga uh, fishermen, no? Labi na gyud diha dapita sa atong suba. So uh, puhon-puhon uh, mulambo ni mag uh, mahitabo ni ang paglambo kung magtinabangay ta ninyo mga lodi. So mao to mga lodi, ah, nag-need mi og thirty ka membro diya sa San Roque, farmers ah, mga farmers. Or bisan na kanang nagplano pa lang nga mag-farm nga uh, kugihan ha, kanang kugihan. <laughs> Wa may farmer nga tapuan, puro kugihan, no. Mm. I-P M ko ninyo, na ako'y form dire ah, akong gi ako ang gi gunitan. So P M ko ninyo kay pwede ta mo anhaon sa inyo ha, or pwede sad kamo ma maari sa ko, katod naman mo sa kuha San Agustin. So magpaabot ko ninyo mga lodi ha, kay para ugma og sa Sunday pwede mo anha ko sa inyo ha aron ma-fill up ning form. Then sa Lunes pohon natay pa nagtapok diha sa sentro sa sa gym sa San Agustin, no. So aduna tayo mga gipaabot nga mga guest, mga guest speaker mga lodi. So mao na to mga lodi ha. Ah, salamat kayo palihog og share kay aron nga maabot ni ngadto sa mga interesado gyud nga moapil ani nga mga asosasyon. So mao lang to mga lodi, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Amping kanunay, God bless.